Nandito ba kayo sa Japan? Nagbakasyon ba kayo sa Japan? O pupunta ba kayo sa Japan? At saka balak nyo sumakay ng bus para makatipid kayo? Hello mga idol, nandito ba kayo sa Japan? Nagbakasyon ba kayo sa Japan? O pupunta ba kayo sa Japan? At saka balak nyo sumakay ng bus para makatipid kayo? Ito guys, ang ituturo ko ngayon sa inyo kung paano sumakay ng bus dito sa Japan. Yung pagsakay po ng bus dito sa Japan ay hindi po kagaya sa atin na naghihintay lang tayo kahit saan saan sa daan. Kung may dumadaan na bus ay pwede na tayo sumakay. So dito po sa Japan ay iba po guys. So halip po kayo guys at tuturuan ko po kayo kung paano sumakay ng dito sa Japan, paano sumakay ng bus dito sa Japan. Actually guys, ito po yung natutunan ko at tinuro sa akin ng manager ko kung sakaling sasakay ako ng bus. Ito guys. Ito po yun guys ang waiting area. Kumbaga ito yung bus. Ayan, yan po yung bus. Yan po yung schedule ng bus guys. Hindi po tayo basta-basta dito sumasakay ng bus ng mga naghintay tayo dito na hindi natin alam. Ito guys, no. Hindi po yan kusang darating ng bus na sakay ka lang diretso. May oras po yan, may oras. Ito guys, no. So, sa hindi po nakakalam, ito po yung may pula po tsaka itim. Ito po yung pula tsaka ito. Ito po yung weekdays at ito po yung weekends and holidays. Kumbaga naka-base sila dito guys. Ito po yung Yotorito line ito po yung Yotorito line na bus na sasakyan natin patungo Shidami Kotsu Hiroba via Shidami Science Park. Yan, ito po sa kabila, ito naman po ang same pa rin yung Yotorito line for Imba via Asahi at Sakuragaoka. Ito guys, oh, ang petsa ngayon, ito po yun, hours. Yan. Kung na weekdays po tayo ngayon, so isipin natin kung baga nasa 12, alas 12 tayo ngayon. So dito tayo maghanap guys, alas 12. Yan. Darating ang bus, first bus na darating sa weekdays is 12:15. Kung nakaligtaan ka man guys, kung dito, kung lumagpas ka, 12:18 ka na dumating dito, so possible na makakasakay ka 13. So alauna ng 1:15 or 1:45. Ito po yun, 1:15 to 1 or 1:45.
Pag nandito ka naman sa weekends guys, ito na yun guys. Kunwari dito ka sa weekends, ito yun. Weekdays to eh, weekends. So ito, 17. Ano ba 17 weekends? Ito, weekends. So darating yung bus kung dumating ka, may klase ka ng alas 9, so dapat makasakay ka na ng alas 8:17 sa weekends or holidays. 8:17 dapat nakasakay ka na. Nandito ka na 8, 7 plus, wala pang 8:17, mga 8:13, 8:10. Kasi 8:17 darating yung bus. So ito guys, no? Yan. Ito yung, hanapin mo ito yung oras, kung anong oras ka. Until 20, until 21 lang po sila. Yan po yung bus guys. Yan, yan po yung bus. So anong oras ngayon? Oras ngayon. Yan po yung bus. Kahit walang lumalabas guys. Yan. Ito yung ano eh. Yan. Kahit walang lumalabas at kahit walang ano. Ito po yung labasan. Yan yung pasukan at yan yung labasan sa loob. Kaya ito guys. Oh. Yan. Anong oras na ba ngayon? Ay, yung dumating yung bus eh. Yan po yung bus guys. Yun nga guys, no. Naano natin yung bus. So tinuro ko sa inyo guys para hindi kayo magtaka kung bakit ang tagal ng bus. Ba't walang dumadaan na bus? Hindi kagaya sa atin, maraming dumadaan, marami kang masasakyan. Dito, iba sila dito guys. By oras kasi sila dito guys. So, yan na lang guys, no. At salamat sa panonood. God bless.